Hello, kumusta po kayo? Meron po akong health tip para sa inyo. Alam ba ninyo na hindi pala dapat pagsabayin kainin ang mga seafoods at ang mga prutas na mayaman sa vitamin C, kagaya ng orange, lemon, strawberries at kiwi? Maganda po ang kumain ng prutas dahil mayaman ito sa vitamins and minerals na kailangan ng ating katawan para maging malusog. Pero ayon sa mga health experts, hindi po ito dapat isabay sa mga protein-rich seafoods dahil pwede po itong magdulot ng digestive discomfort sa atin, ng pagduduwal at pagsakit ng tiyan. Hindi rin po dapat uminom ng fruit juice samantalang kumakain ng seafoods. Kung gusto po nating kumain ng prutas o uminom ng mga fruit juices, magpalipas muna po tayo ng dalawang oras pagkatapos natin kumain ng seafoods para hindi po ito magkaroon ng negative effect sa ating katawan. Sana po ay may natutuhan kayo. Don't forget to comment, follow, and share. Maraming salamat po.